So, ayun mga boss, narinig nyo at nakita nyo yung problema niya. Nagpapatay sindi yung relay. Kaya yung sounds natin ay nawawala-wala din. Ang problema niyan, may sounds man, ayan, may sounds man o wala, kusang nagtitrip yung relay. Nakita nyo naman nung habang nagsasalita tayo, nakatutok pa rin yung camera natin sa relay. Nagtrip kahit naka-off na yung volume natin. Gumagana to ngayon, oh. Kahit naka-off yung volume, kusa na lang nagtitrip yung relay. At tanggalin ko na muna. Yan yung pinaka problema ng ganitong amplifier. Ito pa lang gagawin natin ay nakabukas na dahil yun nga, pinakita ko sa inyo yung problema bago natin gawin. Isa tong GX7 Pro. Ayan, malabo yung camera natin. Hindi kasi pang ano eh. Mamaya na natin tingnan yan. So, ang problema niyan, namamatay-matay yung relay. Yan, ito. Itong relay. Ano bang mga dapat na, ayan, ano naman, oh, yan. Naglaro na naman siya. So, ano ba mga dapat i-check natin dyan? Unang-una, pwede natin i-check muna yung DC out. Kung baka may DC out tong dalawang channel. 1, 2, 3, yan. 1, 2. Tapos, yung OCP. Yan, yung OCP, yan. Namamatay-matay hanggang ngayon yung relay. Narinig nyo yung ano. Yung OCP niya, ito. Ito yung OCP section ng isang channel. Then sa isang channel naman ito. Ayan. Kahit naka-off volume na siya, yan. Namamatay-matay yung ano, relay. Nagsi-switch off, nagsi-switch on. Kahit wala naman tayong audio na pinapasok. So, hindi siya yung tipong sira na pag nilakasan mo saka namamatay. Sa kanya talaga kusa lang siya naglalaro ng ganun. So, tika lang mga boss, i-prepare ko lang yung ano, tika lang, ilagay yun natin dito. Ayan.
Yan. So ito yung ano natin. Then ready tayo ng tester. Yan. Ay, hindi pala kita, no? Paano ba diskarte natin dito? Aha. Kung mahirapan tayo dumiskarte dito mga boss, ha. Yan. Dito sana, no? Dito. So hawakan ko na lang. Una, check muna natin yung voltage. Kung tama yung natapan natin na ano, 2.9. Hindi ito. Mali yung natapan natin ano. Dito na lang tayo magtap sa ano. Check muna natin. 60. Masilaw, masilaw, masilaw. Alanganin yung ano natin. Position natin. So hawakan ko na lang yung camera. Cellphone natin. So check natin yung DC out muna sa isang channel. Okay naman. Ayan. Naglalaro siya pero hanggang dyan lang. So baba natin. Ayan, naglalaro talaga yung relay. So ito yan yung DC output. Kung may DC output yung pinaka-speaker out ng isang channel. Try naman natin sa kabila. Ito naman itatap natin yan dyan. Ayan. So meron siyang 10. Try natin yung volume 1. So yung DC offset niya ay normal naman. Normal naman mga boss. Ngayon, sa OCP naman tayo magpo-focus dito. So ito yung OCP ng isa. So yung output ng OCP na yan ay ito. Yan, galing dito sa transistor na to. Ayan, oh, tatakbo dyan. So dito tayo magtatap sa resistor na to. So meron siyang 100. Yan, 0.100 volts bumababa. Yan. Yan. Off natin. So hanggang doon lang naglalaro yung voltahe niya. 0.100 yung pinaka maximum. Yan, 150, 127, yan. Naabot ng 150 plus. Ayan.
Ayan. So try naman natin sa kabila naman. So yung kabila namang OCP ay ito. At ito naman yung pinaka output niya. Papunta na po yan sa relay. Magsasama na kasi sila dito hanggang doon sa relay. So susukatan natin ito. Yan. So dito sa kabila mataas yung ano. Umaabot siya ng 1 volts. Pag umabot kasi ng 1 volts yan, yan. May chance na mag-trip yung relay. Yan. Yan, namatay na. I-off natin. So ganun pa rin, naglalaro pa rin siya ng ano. Naglalaro pa rin siya. Ayan. So ibig sabihin dito sa isang linya ng OCP, abnormal yung voltahe. So dapat ang laro niyan mga 0.100 volts lang o 150 hanggang 200 siguro pwede pa. Pero dito maabot na ng 1 volts, ayan o, maabot ng 0.90, 0.900 hanggang sa maabot ng 1. So unstable siya, naglalaro din siya pero maabot ng 1 volt. So yan yung sinusukat natin. So magpo-focus tayo dito sa ilawan natin. Itong OCP na to. Yan. Checkin natin yung mga transistor dyan at alamin natin. So buksan muna natin to. Kalasin ko na muna. Kalasin ko na muna din. Tawag dito, i-off ko na muna. Magbukas na rin ako ng shop kasi para malinisan natin to. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so <clears throat> ito nakalas na natin yung board doon sa pinaka ano niya. So ito yung sinasabi nating OCP. Dito tayo magpo-focus. Nga pala mga boss, kung tama yung pagkakaalala ko, sabi ng may-ari wala pa tong 1 year. Kaya sabi ko sa wakas makakatikim din tayo ng sariwang board o magandang board pa. At ito mga boss, wala pa tong hinang. Kung mapapansin nyo, makikintab pa nga yung ano, oh. Makikintab pa yung board. Kasi wala pa tong signs of repair talaga. At nung binuksan namin to ng may-ari kasi dinala niya to dito, chinek up muna namin, binuksan namin at tiningnan nga namin kung anong problema. Yun pa lang yung first time niya na buksan. Kumbaga, nakasilyo pa to. So balik na tayo dito sa ano. Ang nakita lang natin problema dito sa may OCP na to. Yan, kinalawang yung ano. Nagtaka nga ako dito kasi sabi ko Ayan oh. Bago-bago pa to eh. Wala pang ano, ba't kinalawang na agad oh. Yan, ilawan natin. Kaya pa ba ng ilaw ah? Low bat na tayo. Ayan oh, pinagkakalawang na agad siya. Pero buti naman dito sa ano, hindi gaano. Ah, hindi gaano, wala ba? Wala namang kalawang. Ay hindi, parang meron na din eh. Meron na ba? Ay, meron na rin. Ayan oh. Grabe naman to. Wala pang ano, wala pang isang taon. Pinagkakalawang na agad. Yan ang problema sa Kevler mga boss. Alam ko maraming Kevler user dyan na masasaktan naman dito sa sasabihin natin. Kasi yun naman talaga ang katotohanan. Sa ganitong design ng board, hindi lang naman yung Kevler ang gumagamit na ganitong design mismo ng amplifier board. DB Audio, Sakura, K-Audio. Pero yung base sa makalawang na na-experience ko sa DB Audio at saka dito. Pero yung sa Sakura na AV733, yung mas nauna, tamang pagkakaalala ko wala pang Kevler nun, meron na Sakura AV733. Saka Concert 702A. Yan. Yan, yung mga naunang ganitong gumamit ng ganitong board. Kung tama yung recall ko ha, baka may mas nauna pa, di pa-comment na lang. Wala tayong ganong nagiging problema no na bago-bago pa lang kinalawang. Siguro mga boss, iba talaga yung materials na ginagamit noon at saka ngayon. Kaya siguro ganun. Ngayon talagang recycled na o ano na. Yun lang, at siguro pati to, isama ko na rin. May kalawang ba? Mukhang wala pa naman ah. Mukhang malinis naman ah. Sige nga. Meron ba? Ah, meron na rin. So isama ko na. Ayan, pasensya na, nahawak ko lang kasi yung ano eh. Kulit, ang kulit, ang kulit ng kamay ko. Yan, may kalawang na rin. So isama ko na. Kabilaan, babalik natin.
Sama ko na pagpalit, kabilaan yan. Yan. Yan, para baka in the future bumigay na, edi sama ko na. Dalawa. Yung mga resistor naman niya, hindi naman kinalawang yung mga resistor. Okay pa naman. Double check natin yung hinang. Yung hinang dito. So maganda pa naman yung hinang, makikintab pa eh. Yun lang mga boss, tapos testing ko ulit, obserbahan ko ulit. Yung ganitong trouble ay kailangan mong gamitin o paandarin muna para malaman mo. So saglit lang. Gawin natin. Ayan mga boss, dinouble check ko din yung board nito kasi parang sabi ko baka katulad dun sa may ginawa tayo dati. GX5, napansin ko tong ano, para siyang nagdidikit na o nagkakaroon ng ano, yan. Yan, tingnan mo yung circuit niya. May problema yung Kevler sa mga ganito, ayan oh. Napapansin nyo yan mga boss. Yan yung ano niya. So naglagay tayo ng ilaw doon sa ano, sa likod. Kaya dinouble check natin yung circuit kasi tamang duda tayo eh. Ayan oh. Ayusin natin yung ano natin, camera malikot na. Nahawakan ko lang kasi. And para siyang ano, para siyang nagkaroon na ng dikit sa ano, sa circuit, ayan oh. Yung isa wala naman. Tapos ito yung hinang naman. Check natin yung iba. Teka lang, dumilim. Chinik ko na yung iba para masiguro natin kung may problema. Para meron din tayo nakita dito. So, ayan oh. Kailangan natin magawa ng paraan to mga boss. Itong isa meron din oh. Hindi natin alam kung ano nangyari dito. So, tingnan natin itong isa, yung ano natin. Ito kasi para siyang ano, para talaga siyang nagdikit. Kailangan maalis siya. Ayan. Tanggalin natin yan. Kasi magkakaroon ng resistance yan at baka yan ang problema. Pero nagpalit na tayo dito na ngayon ng ano, transistor. Dinouble check ko lang kasi yung transistor naman may kalawang na. Nagpalit lang din tayo niya ng ano. Kuha tayo ng brush panlinis.
Ayan. So wala na siya. Wala na yung ano niya. Ayan. Itong isa wala na din. Wala na din. Okay. May mga sobra-sobra kasing ano, layout itong ano sa Kevler. Dito sa kabila kaya. Iusog nga natin. Ayan. Itong kabila naman. Ito naman yung kabila. Wala naman problema dito. Aray, aray. Aray. So saan na yun ito? Wala naman oh. Malinis naman. Doon lang talaga sa napansin natin kanina. Ayan. So teka lang mga boss, testing natin to. Okay mga boss, so ayan, gumagana na. Mapapansin yung pan. May ilaw na siya. Gumagana na yan. Ngayon, sukatin natin yung voltahe dito. Yan. So 10 volts, ayan, bumaba na. 10 volts na lang. So dati umaabot ng 100 dito sa kabila. Oh, halos ganon. So tandaan nyo mga boss, sa mga gusto mag DIY, yan yung reference sa pagsusukat ng voltahe sa ano, sa OCP. Yan, sa mga gusto mag DIY lang ha. Yan. 10 volts lang dapat yan, yung normal. Nakuha na natin yung pinakasira. Bukod dun sa malabo no. Bukod dun sa may kinalawang na pyesa na transistor, yung ano talaga, factory defect yung board. Pangalawa na to sa mga na-repair ko na ano, dati GX5, ngayon naman ay GX7 Pro, ayan. GX7 Pro yan, yan. Yan. Yung mga ano, magtatanong dyan ng ano, pure copper, sa tingin ko hindi pure copper po to. Yan yung ano niya. Sa kulay pa lang. Pero tanungin ko muna yung may-ari kung papayag siya na kiskisin natin ng konti. So paandarin ko na lang muna to, tapos obserbahan ko. Mga boss, nakailang oras na tayong patugtog nito. At medyo mahina lang din ang patugtog natin. Okay na yung ano, hindi na nagloko yung relay. Sukatin natin uli yung ano, yung dito. Ayan. Hindi pa rin nagbabago. Yan pa rin yung takbo ng ano niya. I-off natin muna para masukat natin ng normal. Sa kabila, yan oh, yan pa rin yung ano niya dito sa kabila. Yan. Dito naman. Yan pa rin naman. So okay na siya mga boss. Sukatin natin yung supply. Kung ilang volts ba yung ano. 60.
60 volts. 60 volts yung dumadaloy dito sa ano. So okay na to mga boss, i-chat ko na yung may-ari. Okay mga boss, sabay na natin tong shoutout. Natapos na natin si Kevler GX7 Pro. At yun pala ang sira niya, pangalawa na sa gawa ko yun na naka-vlog. So shoutout na tayo sa mga nagpapa-shoutout at pasensya na, hindi tayo nakapag-shoutout lagi. Kahit nga yung sa upload natin ngayon ay medyo madalang na mga boss. Pasensya na, medyo na busy sa buhay pamilya at sa mga iba pang mga trabaho at medyo marami kasi akong obligasyon ngayon. So mga boss, ito papa-shoutout na natin. Si Kuya Mario Leto Lebria, nagpapa-shoutout sa Lebria family, shoutout sa inyo. At si Little Army Squad PH, yan, shoutout sa iyo. Si Jupit Castro Vlog, shoutout po na taga Ozamiz City, Misamis Occidental. Shoutout sa taga Misamis at taga Ozamiz. Yan. At may nagpapa-shoutout, kaya lang pag inopen ko yan, user na lang, code na lang. Palagay na lang siguro sa susunod ng pangalan para sigurado. Shoutout sa iyo from Ormoc City. At si Kuya Roberto Lopez. Papa-shoutout si Bit Lopez and family ng Apalit, Pampanga. Yan. Tapos si Kuya Jetro Balata na dating technician pero nasa barko na ngayon. Ingat kuya. Happy trip. Kumbaga, <laughs> baka dyan na ata nagtatrabaho. Shoutout sa iyo. Si Kuya ano? Si Kuya Javier Daguplo. Tama ba tong sabi ko? Papa shoutout na ano, taga o nasa Saudi Arabia. Shoutout po yung mga OFW natin, mga Pinoy na nasa Saudi. Shoutout po sa inyong lahat. At si Kuya Elias Arbang, yan, nagpapa-shoutout. Maraming salamat mga boss at hanggang dito na lang yung vlog natin. Medyo maulan ngayon. Ayan. Maulan ngayon. God bless po sa ating lahat at stay safe. Ingat po.